At kilalanin na natin ang unang barangay na maglalaro. Eto sila, pasok!
Hello, Dabarkads! Kami po ang Platero Zumba Lovers from Biñan, Laguna. Go, go, go!
Hey!
Ito na po ang Zumba Group ng Biñan Laguna, ang Barangay Platero.
Barangay Platero. Apo. Wait lang.
Kung barangay yata yan.
Ah?
Ay!
Wait lang, meron pa. Ha?
Naku, ang dami pala.
Ang dami. O, bag bagong pautakan, kasama natin ang Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, Plus sa panalo. Oy!
Parinig po ulit ng energy.
Ang dami nito, ha?
Kompleto sila.
Sige po, ipakilala niyo po lahat.
Hello, Dabarkads!
Joke.
Pinakikilala ko po ang aming mga Zumba ladies, si Ate Sol, Ate Heidi, Ate Michelle, Ate Aida, at ang nurse po sa aming Zumba group, si Ate Pei!
Yay! Good luck, good luck.
Galingan niyo po.
Pwesto na po.
Good luck.
Tapos yung iba, uwi.
Kayo lahat ha, lalaro.
Wala na naiwan doon sa barangay nila.
Oo nga.
Sinama lahat eh. Oh, kumusta po? Okay, kapwesto na. Choice on the board. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain.
Pagkain po.
Pagkain. Timer ready. Give me five on the board. forty-five seconds, give me five na pagkain. Mga pwedeng gawin sa bahaw. Ano mga pwede mong gawin sa bahaw? forty-five seconds, go.
Sinangag!
Almusal.
Pagkain ng aso.
Popcorn.
Crispy rice.
Lugaw!
Gigisa.
Champurado.
Lugaw. Pass.
Pass!
Pass.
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 Ano ang gagawin mo sa bahaw?
Pass.
May bahaw ka, anong gagawin mo?
Lugaw!
Champurado.
Mga
Sinangag.
tapos na.
Ginawan po.
Pass.
Naisangag na.
Bilad.
Pass!
Binilad.
Ano?
Binilad daw po, boss.
Binilad.
Ibilad.
Binilad.
Tinanggap na rin yung ano eh, popcorn, sinabi na.
Oh, pop rice.
Gawing pop rice.
Yung number two.
Sinasangag, okay.
Pagbahaw, pwede ng ano yan.
Bukas.
Hindi maabot eh.
<laughs> Ayan, initin.
Yun.
Pwede pa yun.
<laughs> Pwede pa ba yun?
Oo, bossing.
Pwede pa po yun.
Iinit.
Yung
Pangat.
Okay, okay.
number three, nung ginagawa sa bahaw, inilalagay sa ref. Yung number four, studio audience sa makikinabang dyan.
Hello po!
Arbony!
Ano po pangalan mo?
Susi.
Ta taga saan ka?
Quezon City.
Quezon City. Anong ulam mo?
Pwedeng gawing ampaw.
Aw? Ampaw?
Ginagawang ampaw, parang pop rice na rin yun eh.
Pampaw? Ano?
Ganon, nire-recycle.
Pampaw fries.
Okay.
Mama Alan, ito.
Paolo!
Ano pong ginagawa sa bahaw?
Hello?
Suman?
Ginagawang suman? Totoo ba yun? Karen!
Mami, pangalan niyo po?
Liza.
Ano po sagot niyo?
Pinipig.
Pinipig.
Pinipig! Pinipig!
Ha?
Raisa!
Ha? Patuka sa manok.
Patuka sa manok.
Sayang.
Sayang.
Pakain sa aso eh, sabi nito.
Oo eh.
Muntik na. Thank you po.
Barangay Platero, two points para sa inyo, Zumba Ladies. Salamat po.
Thank you, Zumba Ladies. At ito na ang susunod na barangay. Panoorin natin, Dabarkads.
Pinakikilala namin ang L P B Youth Organization at handa na sila sa Gimme five ng Eat Bulaga!
Ito na po ang youth organization ng Las Piñas City, ang Barangay Daniel Fajardo.
Daniel Fajardo. Hi, guys.
Hello.
Hello po.
Hello, sino to?
Po.
Okay, game. Pakilala sino ang maglalaro.
Sino po maglalaro?
Ah, pinapakilala ko po ang maglalaro para sa...
Wait lang. Asan ang name tag mo? <laughs>
Ay, <laughs> wala na, wala. Ayun. Si J M pala to.
Oh, go.
Go po.
Ah, ipinapakilala ko po ang maglalaro para sa L P B Youth Organization ng Barangay Daniel Fajardo.
Si, sino, sino yan?
Andito na po.
Sino, sino yan?
Andito na po si Kuya Elses!
Ah, alright.
Si Kuya Axel!
Ay, mali.
Si Kuya Makmak!
<laughs> Ayun.
Si Kuya J-Lord! At ang pinakapogi sa aming barangay, Crispo!
Hello. Bossing.
Saan may pamalo ko?
Bakit, Pao?
<laughs> Hanap din.
Guard!
Guard. Okay, game.
Parang ano po ah.
Pwesto.
Sige po.
Good luck.
Good luck, round one.
<laughs>
Okay. Hmm. Choice on the board. Meron pang tao, bagay, hayop, lugar.
Hayop po, bossing.
Hayop. Timer ready. Give me five on the board. forty-five seconds. Give me five na hayop. Letter C. Na hayop na apat ang paa.
Ay, quiet po, mga Dabarkads.
C. forty-five seconds. Go.
Carabao.
Crocodile.
Cat. Dog.
Cat.
Cow.
Pass.
Carabao. Pass.
Carabao.
Pass.
Pass.
Pass. Kitten.
Pass.
Kitten. Pwede yun.
Pass.
Pass.
Cheetah. Pass.
Pass.
Yun.
Pass.
Pass.
Pass. Pass.
Cow.
Pass.
Wala sa board.
Cricket.
Pass. Pass.
Cricket.
Crow.
Dami pa yun.
Chicken.
Pass. Pass.
Pass.
Pass.
Ay.
Cat, cheetah.
Kala ko mape-perfect nila, bossing. Medyo madali eh. Yung uh, number four. Chameleon.
Karma yan.
Yung number five, bigay mo na rin, Rice.
Capybara.
Yung uh, number two, pahulaan natin. Pau, ikaw mauna.
Ito, go, mami.
Cow.
Calf.
Cow.
Calf.
Calf. C A L F.
Yeah.
Ah, calf.
Miles. Ay, Miles, Karen.
Yes,
Ito po si tatay. Ano po sagot nyo?
Camel.
Camel po.
Camel.
Hello po. Ano po pangalan mo?
Mario.
Anong hulang mo?
Chimpanzee.
Chimpanzee. Apat ba paa nun? Tingnan natin.
Dalawa lang paa mo.
Ay, meron.
Oo, dalawa lang pa ako eh. Number two, Rice. Pakibukas.
Ayan na naman.
Camel!
Camel!
Congrats po, tatay! five thousand pesos!
Thank you. Thank you.
Barangay Daniel Fajardo, two points para sa inyo, boys. Thank you.
Thank you, boys. At tawagin na natin ang huling barangay. Ito sila, Dabarkads.
Nalulugod po namin ipakilala ang aming mga mahuhusay at magseseksihang staff ng aming barangay para magpakita ng galing sa Give Me Five! Five!
Ito na po ang barangay staff ng Pasig City from oh,
Oo, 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 lapas, lapas. Lapas, lapas.
Barangay Santa Lucia. Hello po, Mami, Kuya.
Sobra. Hi!
Yes.
Sino po maglalaro sa inyo?
Okay, ito yung ating mga na, na, napaka-aktibong mga staff ng Barangay Santa Lucia.
Aha.
Opo. Sino po maglalaro?
Sino-sino po yan?
Pakilala niyo po.
Yes, okay, magandang hapon po. Mula po sa Team Fight Lucian, pinapakilala ko si Weng,
Yeah!
Carla,
Yeah!
Hi.
Sarah, Milet, and Nover, ang mga aktibong staff ng Barangay Santa Lucia, Pasig City!
Yeah. Yeah. Hey! Good luck po. Aktibo, okay lang po ba yung may dinadalang tao?
Uy!
Ay, di pala.
<laughs> Good luck po!
Good luck.
Okay, pwesto po. Choice on the board. Meron pang tao, bagay, lugar.
Tao.
Tao. Timer ready. Give me five on the board. forty-five seconds. Give me five na tao. Parts of the body na may kaliwa at kanan.
Quiet, please. Ups.
Ah, ah, mainit ang ulo, ha?
Dabarkads, no coaching na.
Marami ha.
forty-five seconds. Go.
Kamay.
Paa.
Breast. Tuhod.
Daliri.
Tenga.
Ilong.
Ha?
Mata. Balikat.
Pass.
Uy, isa na lang.
Tuhod.
One more.
Pass.
Pass.
Isa na lang.
Pass.
Binti.
Whoa! Perfect! Oh, oh, oh,
Bossing, kapit,
Dahan-dahan.
oh, oh.
bossing!
Oh, eto, oh, eto ang five thousand pesos! Congrats!
Five points. Ang galing. Okay.
Dito, diretso po dito po sa presinto.
Thank you, Barangay Santa Lucia. Kumalog yung ano, yumanig yung entablado.
Dumagundong. <laughs>
Okay. At, uh, nako, eh, check natin ang leaderboard para malaman natin ang papasok na dalawang barangay sa second round. Leaderboard. Ayan na. Barangay Santa Lucia, five points. Pasok na pasok. Eto na, Barangay Platero, naka two words in eleven point eight four seconds. Ang uh, Barangay Daniel Fajardo, two points din pero mas mabagal, twenty-four point five Four seconds.
Sayang, pero okay lang po yan, ang Barangay Daniel Fajardo ay makakatanggap ng ten thousand pesos.
Ay, bago natin tuloy yung laro, sa Sabado, Gimme five, laro ng mga estudyanteng henyo. Aabangan nyo ang mga schools na Philippine College of Criminology, Trimex Colleges, at ang University of Perpetual Health System, G M A Campus.
Saturday po yan.
Sabado yan. Sabado.
Saturday.
Unang barangay na maglalaro, yung mga yung naka five points, Barangay Santa Lucia.
Eto na, bossing. Sino po maglalaro sa ating second round?
Okay, ayan po.
<laughs> Sabi, sino maglalaro sa atin? Ayun na po. Sino, sino po sila?
Ayun na pala, nauna na.
Sino, sino po sila?
Ayan po si Nomer and Carla.
Good, Carla.
Ready na po ba kayo?
Ready!
Okay, good luck po, Carla and Nomer. Let's go!
Pili kayo ng category, may dalawa pa. Bagay, lugar.
Bagay.
Bagay. Timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Sa loob ng bahay?
Oo.
Sa kusina?
Oo.
Pangluto?
Oo.
Kalan?
Oo.
Kaldero?
Pwede.
Kawali?
Oo.
Kawali?
Oo.
Malaki? Kawali?
Oo.
Kawali?
Pwede.
English, English.
Oo.
Pan?
Hindi.
Kawali?
Hindi.
Kaldero?
Pwede.
Ma, kawali?
Pwede.
Pass. Tao ay bagay sa loob ng bahay.
Hindi.
Sa labas.
Hindi.
Sa school.
Hindi.
Simbahan.
Hindi.
Bahay.
Pwede.
Lab- labas? Labas?
Hindi.
Bahay.
Hindi.
Loob.
Oo.
Sa kusina.
Hindi.
Sa kwarto.
Oo.
Sa kwarto, higaan.
Hindi.
Pang-display.
Hindi.
Cabinet.
Pwede.
Hanger.
Hindi.
Sa loob ng cabinet.
Hindi.
Pabango.
Hindi.
Pabango.
Hindi.
Ano ba yan, bakla?
Ay, bakla, ah.
Pass. Sa loob ng bahay.
Next word.
Pwede magsampalan.
Coming from
Sa loob ng bahay?
Hindi.
Labas.
Oo.
School.
Hindi.
Transportasyon.
Oo.
Sasakyan.
Oo.
Pang eh, hangin.
Hindi.
Lupa.
Oo.
Dalawa gulong.
Hindi.
Apat.
Oo.
Kotse.
Hindi.
Taxi.
Hindi.
F X.
Hindi.
Um, ah, kotse.
What?
Hindi.
Apat ang gulong?
Oo.
Apat F, ano, owner, ganon?
Hindi.
Oh my God, no.
Pwede.
Owner.
Hindi.
Ay, mga bakla, ah.
Kotse.
Hindi.
Jeep.
Oo.
What please?
One point.
Tao.
Next word.
Ay, bagay sa loob ng bahay.
Oo.
Sino, ah, sa kusina, kusina.
Pwede.
Kusina, pangluto.
Hindi.
Ah, pangluto, ah, pangkain.
Hindi.
Ah, basurahan, ganon.
Hindi. Hindi.
Kusina lang.
Uh, pwede.
Kusina, lipat.
Pwede.
Kusina.
Hindi.
Kwa- Sala.
Oo.
Sa pang-display.
Pwede, oo, pwede.
Ah, sinasabit.
Oo, oo.
Clock.
Hindi.
Wall clock frame.
hindi, Hindi.
Ah, ah, picture.
Hindi.
Ah, papel.
Hindi.
Nakasabit, chandelier, ilaw.
Oo.
Chandelier, ilaw.
Ay.
Light.
Aray.
Tao. Ay, sa loob ng bahay.
Oo.
Sa labas. Ay, labas.
Hindi, hindi.
Loob.
Oo.
Kusina.
Hindi.
Kwarto.
Oo.
Higaan.
Oo.
Unan.
Pwede. Oo.
Unan.
Oo.
Pillow.
Ah! Ay, taray.
Dahan-dahan lang ang talon, ha? Three words para sa Santa Lucia, Pasig City. Thank you, uh, ladies.
Thank you po. At tawagin naman natin ang Barangay Platero, Biñan City. Dabarkads!
Eto na, mga taga Barangay Platero. Sino po ang uh, maglalaban natin sa round two?
Sa round two po ay si Ate Pay at si Ate Sol.
Ate Faye and Ate Sol, sa tingin niyo po ba ilang points ang makukuha ninyo?
Lahat.
Lahat.
Lahat, bossing.
Pati points daw nung kalaban, kukuhanin nila.
Ang galingan niyo po, pwesto. Good luck.
Okay, isang category na lang natitira. Lugar. Timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Pilipinas.
Oo.
Luzon.
Oo.
N C R.
Hindi.
Pass.
Agad?
Uy, next word.
Pilipinas.
Oo.
Luzon.
Hindi.
Visayas.
Kuwait,
Hindi.
Mindanao.
Hindi.
Pass.
Agad?
Ayusin mo yung mukha mo, nakasimangot eh.
Oo.
Kaya pass ng pass eh.
Luzon.
Oo.
N C R.
Oo.
Manila.
Oo.
Ah,
Ay, taray, yung may smile.
Alabang, Muntinlupa.
Hindi, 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 Hindi.
Parañaque, Sucat. Pinapasyalan.
Hindi.
Mall, palengke.
Pwede, pwede.
Ah, ospital.
Hindi. Luneta.
Hindi. Ah, uh, lugar sa
Oo.
Muntinlupa, Makati.
Hindi, hindi.
Ah, pass.
Uy, mahaba pa po oras.
Ah, sa Pilipinas.
Hindi.
Luzon.
Hindi.
Visayas.
Hindi.
Mindanao.
Hindi.
Ah, pinupunta na tao.
Hindi.
Sementeryo.
Hindi.
Pass.
Ha? Last word na?
Last word na po.
Ah, sa Pilipinas.
Hindi.
Sa ah, Luzon. Ah, International.
Hindi. Oo.
Ah, Asia.
Hindi.
Patay. Ah, ah, Japan, Indonesia, Thailand, Iraq.
Hindi, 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 Hindi.
Pwede ba umayaw?
Wala, wala, bawal. <laughs> Sige po.
Ah, sa International?
Baka may gusto po kayo shout out.
Oo.
Talaga. Ah, U S A?
Hindi.
Ay.
Ah, Canada, Italy, France, Paris, Germany.
Hindi, hindi, Hindi. Hindi.
Sige po. Bawal na mag-pass.
Ah,
Last word na yan.
Mag-pass.
Ah, Korea.
Shout out.
Hindi.
South Korea, North Korea.
Last one minute bago umayaw.
Wala bang gusto batiin?
Ah, Singapore.
Baka may gusto po kayong kantahin.
Sino pong kaboses ninyo, clones?
Ah, Canada, Indonesia, Thailand.
Hindi.
Tumutuka pa.
Pwedeng manawagan sa mga nawawalang kamag-anak.
Ah, Singapore.
Hindi.
May thirty seconds ka pa exposure.
Kaway-kaway sa mga kapitbahay.
Ah, bali five minutes pa lang ngayon, ano? Yung round.
Ah, France.
Hindi.
Germany.
Hindi nga.
Ay.
Ah,
Talaga tumutuka ka pa.
Nigeria.
ten seconds!
Luzon, Visayas, Mindanao.
Hindi nga.
Four, three,
Hindi.
Ang dami niyo.
one.
Apir tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko.
Okay.
Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
So, papasok sa jackpot round ay ang Barangay Santa Lucia.
At ang Barangay Platero naman ay tatanggap ng ten thousand pesos.
Tuloy ba tayo? Ano, magpapalit ba ng players sa P A O?
Eto, sa jackpot round, gusto niyo, gusto mo bang pumalit?
Kanino?
<laughs>
Gusto pala. Gusto.
Papalitan niyo po ba yung players niyo?
Hindi po, sila pa rin po.
Sila pa rin.
Same, same.
Alright, good luck.
Okay. Eh, mga darling, ah, balik.
Good luck. Tama to.
Good luck. Timer ready.
Para sure.
Para sure lang. Ay, hindi daw. <laughs>
Hindi. Mukha lang, pero hindi naman.
Oh, hindi pala, hindi pala. Sorry.
Natural.
Hindi naman. In denial pa.
Grabe yung iling, bossing.
<laughs> Give me five on the board.
Good luck.
Timer starts now.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Pili pagkain.
Oo.
Pagkain solid.
Oo.
Solid iniinom.
Hindi.
Solid, ay, solid, uh, prutas.
Hindi.
Gulay.
Hindi.
Pag-ulam.
Uh, pwede.
Ulam sa umaga.
Uh, hindi.
Tanghali.
Oo.
Tangha may sarsa.
Hindi.
Sabaw.
Hindi.
Prito.
Oo.
Pritong isda.
Hindi.
Baboy.
Hindi.
Manok.
Pwede, pwede, Pwede.
baboy.
Pwede.
Inihaw.
Hindi.
Ihaw.
Hindi.
Prito.
Oo, pwede.
Lechon. Lechon kawali.
Pwede, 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 Pwede.
lechon, lechon manok. Lechon baboy.
Pwede.
Lechon.
Hindi.
Lechon.
Pwede.
Pwedeng lechon.
Pwede.
Ano?
Hindi, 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 hindi.
Oh, manok, baboy, baboy, balik tayo.
Pwede.
Ulam.
Pwede.
Ulam.
Oh, pwede.
pa, pa. Tao. Tao.
Hindi.
Ba, ba, tao, bagay.
Oo.
Sa loob ng bahay?
Oo.
Ginagamit sa kwarto. Sa, sa C R.
Pwede. Hindi.
Sa C R, sa kusina.
Hindi. Oh, hindi.
Sa kusina.
Hindi.
Sa banyo.
Hindi.
Sa kwarto.
Oo. Hindi, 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 hindi.
Ah, Sa sala.
Oo.
Sinasabit.
Pwe, oo, oo.
Sinasabit, kurtina, ganon.
Oo. Yun.
O, bilis.
Point.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Hayop sa ah, dalawa paa. Land.
Oo, oo, oo.
Aso.
Hindi.
Pusa.
Hindi.
Daga.
Hindi.
Insekto.
Hindi.
Dalawa paa.
Oo.
Dalawa. Ah, aso. Pusa.
Hindi, hindi.
Ah, rabbit, ganon.
Pwede, pwede.
Rabbit, parrot.
Pwede.
Rabbit.
Pwede.
Rat.
Hindi.
Daga.
Hindi.
Rabbit.
Oo.
Rab. Rat. Rat.
Hindi.
Rabbit. Parrot.
Hindi.
Parrot.
Hindi.
Loro.
Hindi.
Paro. Ang
Ay!
Loro.
Hindi.
Paro.
Hindi.
Ah.
Pass.
Ay!
Tao.
Next word po.
Hindi.
Tao. Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Oo.
Lugar sa Pilipinas.
Hindi.
N C R.
Hindi.
I am um, international.
Oo.
Asia.
Hindi.
Uh, Asia. Europe.
Mm-mm.
Europe.
Oo, oo.
Uh, Europe. Uh,
Saan doon?
Europe. Europe.
Quiet, please.
Oo, oo.
Quiet, please.
Europe.
fifty seconds.
Puerto, ganon. Puerto Rico.
Pwede, pwede.
ganon. Puerto Rico.
Pwede.
Latina.
Mm, oo, pwede. Oo.
Puerto Rico. Costa Rica.
Hindi.
Pass.
Pass. Next word.
Tao.
Last word.
Last word.
Oo.
Pangalan ng tao.
Hindi.
Ah, parte.
thirty seconds.
Oo.
Ulo.
Hindi.
Baba.
Oo.
Paa.
Uh, pwede.
Palad.
Hindi, hindi, hindi.
Kamay. Gitna. Tuhod.
Oo.
Tuhod.
Oo. Oo.
Knee.
Oh.
Aray.
Two points.
Sandali lang po, ah. Ah, pasensya na po mga Dabarkads.
Ay.
Ganun po talaga pag na-excite ang tao kung ano-anong nasasabi. Pa!
<laughs> Ano ba?
<laughs> Sorry ka dyan.
Naka two words sila. So panalo kayo ng thirty thousand pesos. Congratulations, Barangay Santa Lucia ng Pasig City.
At maraming salamat din sa mga magkakabarangay na nakasama natin. Barangay Platero, Biñan City, Laguna, Barangay Daniel Fajardo, Las Piñas City, at Barangay Santa Lucia, Pasig City.